So yo, what's up mga brad? Yan po ang aming ginawa na MCB na cute. Yan po ay tinatawag na MCB na D6. Yan. Pang D6 po to. Napaka-cute na cute po yung box na to. Kasing taas lang po to ng lata sa cooking oil. So ngayon ipapakita ko po sa inyo yung kabuuan nito. At pagkatapos niyan, susukatin po natin. At ipapakita po namin sa inyo ang sukat nito. Yan po ang kinabuuan sa ating ginawa na MCB na D6. Ready for shipment na po to o ready for deliver. So ayan pala ang sukat nitong aming MCB na D6. So yan, kung makikita ninyo, 12 and a half sa harap, outside po. At ang pataas nito nasa 20 inches. So ang sa gilid nitong MCB D6 ay 16 inches. Bale nasa 12 and a half by 16 inches by 20 inches. So ayan lang po muna.
This is MCV Cebu Box Maker, the best!
Galing po kami nag-deliver nitong dalawang MCB D15 mga brad. Itong in-order ni Mr. Customer, Mr. Jumar Moring ng Tubigon. So ayan, at parang hindi na po kami magbalik-balik. Ayan, dumaan na po kami sa bintahan ng Marin para bumili nitong 15 na pirasong marine plywood. At para hindi po tayo lugi sa ating biyahe or para makasave po tayo ng konti sa panggas, ayan, dumaan na po kami sa bintahan ng Marin. So ayan, para makasave po tayo sa gas. So yo, what's up mga brad, ngayon nandito na po ako sa aming site. Kakabalik ko lang po kagabi, linggo ng gabi, bumalik po kami dito sa aming site. At kanina, kinabukasan kaninang umaga, may delivery po tayo ng maaga patungo ng Tubigon. Ito po ay in-order ni Mr. Customer, Mr. Jumar Muring ng Tubigon, Bohol. So naipadala na po namin ang inyong order, sir. So ngayong nandito na po ako sa aming site. So balik trabaho na naman po tayo. At sasalubungin natin yung mga order nitong nakaraang linggo. So ngayon, i-update ko muna yung nag-order nitong CBD12 apat na box. So ngayon, i-update po natin yung nag-order nito, apat na CBD12. So ayan na po ang apat na CBD12 mo, sir. So ito po ang isa. Tapos dito po sa kabila yung tatlo. So apat na box CBD12. At meron pang ginagawa na D18. So ngayon, magpintura na naman po tayo nitong apat na set na bullet. May X-horn po ang design at may plain po ang design. Itong X-horn na design, yan po ay para kay Mr. Customer, Mr. Albios ng Argao, South ng Cebu. At itong plain naman, ito po ay para kay Mr. Customer ng San Fernando. Ang box niyan ay nakahanda na po. So at ito po ang time, natapos na po namin na ikarga. So ayan, patungo na po kami sa pantalan ng Cebu para ipadala po itong 8 box at isang speaker na D12.
MCV Cebu, the best! Basta speaker box ang hisgutan, aba, dito ka na sa MCV Cebu Box Maker. With contact number 0923-375-3232 or 0916-274-0287. O, unsay ginahulat nimo? Karina!